Hello everyone, it's me again, Ate Jacky. Welcome sa Life is Real. Real na real talaga yan. Yan ang buhay ng OFW. Kailangan din syempre maglinis-linis tayo. Yan. So nagpalit ako ng beddings. And of course, kailangan na ilagay po natin yung mga beddings, diba? So tatlong room yan. Yung isa yun yung pinaka-master. And then ito yung second room. So kailangan palitan natin. Alam mo, ang mahirap kasi dito is yung kumot, yung comforter, alam mo, ipapasok mo, lalagyan mo siya ng punda. <laughs> Parang kukumutan mo yung comforter <laughs> para ko-cover mo siya, di ba? Para hindi siya malamigan, charot.
Mahirap to kasi papasok mo yung ganito makapal, ipapasok mo dito.
<laughs> Yan. So, kailangan na ipasok mo sa loob para hindi siya madumihan, ganon.
So, mahirap.
Yung outer layer lang yung ilalagay. Siyempre, yan yung masisira or yan yung marurumihan, di ba? Masisave natin yung comforter. Siyempre, mabigat namang ilaba ang comforter, di ba? So, yan yung ating ginagawa. At manood tayo. Di ba? Sa iba is basta comforter, ikumot mo na lang kasi mainit. Ito hindi. And then, of course, ito yung third room. Yan naman yung mga pambata. Siyempre, ganon. The same din yan. Kailangan maliliit lang siya. Pero ganon din lang. Kailangan kumutan na naman at ibalot na naman ang comforter sa loob. Nako, grabe, diba? So, medyo pagod-pagod talaga dyan kasi pag ganyan, marami kang papalitan tapos mabigat. Hindi lamang iisapin mo, hindi lamang iayos mo. Tapos paikot-ikot mo yan kasi hahanap-hanapin mo kung tama ba yung sukat niya. Kailangan kung pahaba-pahaba or square, baka magkamali. And of course, after natin nag-ayos ng mga bedsheet, ayan, vacuum-vacuum na naman po tayo. At syempre, dahil summer po dito, yung AC, daming lumalabas dyan, yung mga maliliit na alikabok, no? So, hindi mo siya makita, pero ma-feel mo yan sa 2 hours sa kamay, makita mo yung dust. Pag nag-dust ka, makikita mo yan. So, kailangan hugot-hugutin yung ating vacuum. Kasi pag binalik mo yan, lilipad-lipad din yan. Pupunta-punta yan kung saan-saan, dadapo-dapo yan sa ibabaw. So, mahihirapan na naman po tayo. Kaya mas maganda yung hugot-hugot talaga. Wala na naman vacuum na hugot. So, makita mo lahat yung saksak ng kuryente, ano, yung cord niya wala na. So, may bago ngayon na vacuum, di ba? Yung wala na siyang extension cord, left na lang. Yung isa lang ang comforter. Tiyaga-tiyaga mo na lang po. Siyempre, kailangan mo rin silip kung tama yung sinisilip sa ilalim. Hindi ko naman ma-push yung upuan, di ba? So, kailangan medyo yuko-yuko na lang tayo upang malinisan. Makita natin yung maliliit na duming yan doon sa pinaka ano. So, yan, mahirap talaga dito sa ano, sa mga Middle East, no, kalaban natin yung mga malalaki na tayo. So, yan yung sandstone. Dati nandito ako sa sandstone.
Kababayan. Ayan, sige, sige, ateng, push, push, push. Iyak na iyak talaga. Sabi ni Ateng, wait lang. Pati din yung aking friend kasi talagang ano, buong ulo niya. O, ano, tumulong ko pa, nagsibitawan ang mga tulak niya. <laughs> O, diba? Hindi kaya i-vacuum yan. Kaya kailangan tanggalin muna natin. Oops, hindi pa pa. Ang okay, ready, ready, ready. Yan. So, kailangan talaga dito i-vacuum, vacuum. Nakita niyo naman yung vacuum yan. Ginawa niya pa iba ng konti. Ayan, marami talaga siyang nagdadala lilinis na. So, kailangan niya dito higop-higop, vacuum, mawala si vacuum. Mamaya i-vacuum naman yung mga higop-higop pa, bilis-bilis. Ayan. Vacuum naman tayo ngayon. Naman, after that, sunwrap naman tayo. Naman, diba? Vacuum, vacuum, yan, binabacuum. Medyo malaki kasi yung bahay, kailangan i-vacuum po natin lahat yan para minsanan. And of course, after ko naman nag-vacuum yan, kailangan mag-tidy-tidy up naman po tayo ng mga notes kasi syempre tapos na ang schooling ng mga bata, i-separate na natin yung mga hindi na nagagamit, yung mga na-color na, yung mga gamit na, tapon-tapon na natin. Yung mga pwede pa naman, balik-balik natin dyan. Kailangan tidy-tidy, hindi lahat mayroong north, south, east, west, di ba? Kailangan po is organized yan. Kailangan nandyan yung mga books, kailangan nandyan yung mga maayos siya. And after that naman, eto na naman po tayo, yung aking baby boy. Kailangan iayos naman natin yung kanyang mga toys. Nag-mix, mekos-mekos na yung mga toys niya, oh. Nahilo-hilo na. Nagsama-sama na sila. So, kailangan i-separate naman po natin dyan yung mga truck, yung mga maliliit, yung malalaki, yung mga toys ng girls.
Hapon dito. <clears throat> So, napagod.
So, yan, separate-separate naman natin.
<laughs> Pagod tayo naglinis, dami.
And of course, napagod si Ateng, naupo na siya at nagutom na.
So, yan. So, dahil napagod si Ateng, so kain tayo ngayon ng maliliit na grapes.
Alam nyo, magmula umaga hanggang hapon, di na yan kumain. Yan na yung pinakakain ko talaga.
Yan, bigay ng friend. So, kain-kain muna tayo.
Pagkaupo ko, yan ang pinaka, lunch ko. At saka, syempre, merienda, ubas.
Tsaka meron din yung malalaki naman, pero yan ilang piraso lang.
Buti na lang may nagbigay ng ubas upang meron tayong kainin.
Yan, thank God, diba?
Kahit papaano naman, yummy, yummy, di ba?
Dahil napagod, kumain naman. Yan.
Grapes, grapes, grapes. Anong masarap?
So, parang wala kang ganang kumain pag napagod ka, diba?
Ubas o pasas? <laughs> Parehas lang po yan, di ba?
Parang gusto mo magpahinga. But thank God kasi alam nyo, ang Panginoon ang nagbibigay ng kalakasan sa bawat isa sa atin.
Pero mas masarap ang ubas kasi fresh siya. Ang pasas okay din, kaya lang kulubot.
Lagi tayong manalangin, lagi tayong magpasalamat sa Kanya kasi binigyan niya pa rin tayo ng work, diba?
So, kailangan kahit pagod tayo, kahit maayos, kain-kain para ang mukha natin maging maliwalas, parang ubas, hindi lukot na parang pasas, di ba?
Binigyan niya pa rin tayo paano sustain yung mga kailangan natin,
<laughs> Yun ang pagkakaiba ng dalawa. Pero parehas naman na pasas yun or parehas ng ubas yan, di ba? Yummy, so goodbye!